Ayos mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pala kayo sa channel ko, baka naman, please tayo, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga buddy. Pakipindot nyo na rin yung follow sa Facebook page ko. Dong P. At mga buddy, maaga na naman. Nagpaaga talaga ako kasi ang paninda ko, isang pakwan tsaka konting pinya. Papauso na ito mga buddy. Dala ko kahapon. Walang deliver pinya. Kasi nga, hindi rin nakapagpitas dahil nga galing tayo sa Bagyo. Kaya ito mga buddy, papakita ko sa inyo. Ayan mga buddy, sa pakwan. Ha? Yan lang. Yan lang paninda ko mga buddy. Dadalhin ko pa yan sa Dalig. Ha? Ayan lang mga buddy. Sana maubos ng maaga. Talagang wala mga buddy. Wala talagang makuha pangkalakal. Kaya, tsaka tayo. Mapaubos lang kaya kaysa mabulok na naman ang pinya natin. Sayang. Kaya, let's go. Panggastos din. Panggastos din yan. Ha? Alin na ma'am? Alin niya? Okay na ba ma'am? Kasama ka sa vlog ko ma'am? Okay lang ba kasama kayo sa vlog ko?
Ano pong pangalan ng vlog mo para Pa
Dong po. Dong. Dong.
Dong, ah, Dong.
Dong zero seven. Facebook naman Dong. Yes, pinamano si ma'am. Dahil tsaka matamis talaga.
Wala ba yung sweet?
Wala lang sir. T V lang.
Matamis lang, matamis.
Matamis lang.
Para naman binawasan ng balat.
Ay, yung kamay, may charge na yun, sir.
Ah, may charge na.
Magiging, magiging sixty. Pwede ba ingat?
Hindi nakakatawa ko.
Tapos na ako magkuhan. Balat, sa pinya, mag-slice, tsaka pakwan. Ayan. Ayan lang, pinapaubos ko na lang yan. Yan lang yung tira ko kahapon. Sana maubos, huwag na umulan. Ayan, masama ang panahon. Mga badya. Ayan mga buddy, dito sa pinagtitindahan ko, malayo sa bayan, tatlo lang kami dito. Ayan, magsang saging, tapos sa akin, tapos gulay. Ayan. Ayan, si Gulay. Gulay, kaway, kaway. Ah, ah. Ayan, tatlo lang kami rito sa pwesto na to. Wala nang ibang nagtitinda rito, kundi kami lang. Araw-araw yan. Ayan. Ito yung Miss Universe namin dito. Kasi isang babae lang siya, dalawa kami. Bago pa lang, bago lang po. Yan na po ang part. Yan na po pakuha ko eh. Isa lang po, dalawa.
May sili ito, mama, okay lang?
Okay lang. Kaya ko.
Wow.
Ate, suman po. Hindi na nakikita yung balat nagbabalat ako.
Thank you po, thank you. Ingat, ma'am. Ayan, si ma'am.
Suman, kuya.
Konti na lang, konti na lang mga kabady, konti na lang. Ayan na lang. Oh. At makakauwi tayo. Papaubos lang tayo mga kabady. Lang, ayan, yan. Ayan na lang, dalawang slide na, tsaka ito na lang. Wala na ng buo. Kaya let's go mga buddy. Ayan, may maganda dumadaan. Ah, let's go. Oh. Kamay kaway do. Pinamang tago, tago ko na. Yes. Mamaya-maya, uwi na. Ah. Uwi na ako, mauna na ako. Let's go mga buddy.